Hey, yo, what's up guys? Good morning. Ayan. Dito ako ngayon kay Uncle Jojo, guys. Shout out nga pala sa asawa ni Uncle Jojo na sa loob. For today's videos, guys, bibili ako ng isda dito para pang binta ko dun sa bayan. Ayun yung mga fish pond ni Uncle Jojo, guys. Meron din siyang aquarium sa loob. Guys, oh. Ganda ng mga isda dito, guys, oh. Ganda ng mga kulay, oh. Yun. Shout out lang pala kay Auntie, guys. <laughs> Asawa ni Uncle Jojo, guys. Okay. <laughs> Shout out nga pala sa manok. Pero talisay, talisay yun. Dalawa, kambal pala tong manok na to. Oh, pareho kulay. Yun, guys. Oh, tatlo pala to. Parehong kulay. Yun, guys, ito yung mga fighting, guys. Nakasabit lang dito sa puno ng lansones, oh. Ganda ng mga isda dito, ah. Yun, guys, green na fighting, neon. Tok tugaok. Oh, yun, di ba? Meron pa rito, guys, oh. Yung dami mga similya dito, guys. Ito yung mga fry, guys. Fry yung maliliit na isda, guys. Ang dami, oh. Yan, oh. Marami yan. Maliliit pa. Doon din sa kabila, oh. So guys, kakaiba tong lansones na to, guys. Kasi itong lansones na to namumunga ng mga isda, oh. Ayun, di ba? May mga bunga. Oh. Shout out sa manok. Ito pa, oh. Puno pa rin ng lansones. May bunga pa rin, oh. Isda yung bunga. Ito yung mga planggana, guys, na ginagamit pag breeding ng fighting fish. Ito, guys, mga similya to, guys, oh. Ayan, ang liliit, oh. Ayan, mga similya yan ng fighting. Ayan, kulay green, oh. Dami nito. Yan lahat. Yan. Similya lahat yan ng ano. Yung mga fry ng fighting fish. You know, dami, oh. Maliliit pa.
Yan. Puro fighting yan. Dito rin, oh. Mga similya rin to. Ito. Wow. Zebra. Doon po, oh. Meron pang zebra, guys, oh. Ito yung goldfish, guys. You know, ganda ng goldfish, oh. Wow. Tukoy. Krrrr. Krrrr. Ayaw mong lumapit, ah. Oh, guys, oh. Ganda ng goldfish, guys, oh. Ito yung oranda, guys. Yung may bukol sa ulo. You know. Ganda tingnan. Oh. Lalaki pala ito. Okay. Dito, guys, ano to, guys? Lovebirds. Ito, guys. Oh, meron ding lovebirds si Uncle, oh. Ganda ng mga lovebirds niya. Dati konti lang to. Ito, ngayon dumami na, oh. Mga parikit. Ayan. <clears throat> Sabi nila, guys, pag mag-alaga ka raw ng lovebirds, pag yung pamilya mo palagi nag-away, nag-away, eh, manghihina daw to sila, mamamatay daw. Dapat daw doon sa pamilya mo, dapat walang away, magbigayan, ayun, dadami yan sila. Yun ang sabi nila. Kaya tinatawag yung lovebirds. So, yun. Pag yung asawa magloko, ayun, yung mga lovebird, manghihina daw, mamamatay. Yan lang ang narinig ko. Okay. Shout out sa kalamansi. Ayan, o. Ito tayo sa kabila, guys. Ayan, o. Daming isda ni Uncle dito. Dito pa, oh. Daming fighting nito. Yun. Ito si Uncle Jojo, guys, isa rin to sa nag-supply sa amin ng isda. Pag meron kaming nabili na mga bagong isda, eh, Bigay din namin sa kanya para makarami rin siya, para dito na kami bibili. Ayan, oh. Ito malaking malaking tulong to sa kanya kasi marami kami dito na bumibili. Kahit paupo-upo lang siya dyan, pag-breeding lang, may income naman. Guys, wala pa siyang kundi guys, nanguha pa siya ng ano, dapna. Yung dapna guys, yun yung pagkain sa mga fry, yung maliliit na parang kiti-kiti. Yun, mabilis kasi lumaki yung mga fry niyan. Guys, antayin lang natin si Uncle Jojo guys pag dumating guys, para bibili ako para ibenta doon sa bayan. Guys, maya lang guys. Guys, andito na si Uncle guys. Ito yung inantay ko. Nguha siya ng dapna. Nara kay nakuha.
Kanyang dapna.
Lah, dami.
Daghang kuan. Daghang.
Ang katong na-post ka niya nga ilang dalo, ikaw to, si Louie.
Ako to.
Nangikit ko ko.
Guys. Guys. Na ng tuta nila guys oh. Takay. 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 Oh, ganda ng tuta nila oh. Omo. Oh. Oh. Tukoy. Omo. Wah, naidako kayo. Naidako kayo ni Gawas. Ayun oh. Gawas si saan yung klase ako laga tong
Kuan. Bro, kuan na kabay. American Bully.
American Bully. Ayun guys, ang laki ng bully oh. Bully.
Di dalo na mo ng mga puti niya.
Pwede po, ibalabalan to na dito. Ayun guys, shout out sa mga aso guys. Ayun, oh, nakaharap siya sa akin, baka dasmagan ko ani. Okay. Hello, doggy. Doggy. Ayun guys, umalis siya guys. Hindi niya ako kilala eh. Ayun guys, dami na nahuli oh. Pakita tuloy ang lemon. Ayun guys, oh, lemon guys, laki guys oh. Ang laki ng lemon. Ang baba lang. Ayun si Uncle guys oh. Ayun guys, nanghuli siya ng isda guys. Hindi niya alam na tinitira ko siya sa kamera.
Ayan guys, pauwi na ako guys. Ito na yung isda na bili ko guys. Para display ko rin sa bayan. Okay guys, amping ako guys. Ingat ako. Guys, dito na ako sa bahay guys. Ayan guys. Ito na yung binili ko ng isda doon kay Uncle Jojo. Okay. Dito ko na tatapusin to guys. Kasi ano pa ako ng isda, magbalot pa ako para ibenta ko mamaya. Okay, guys. Salamat na naman ulit guys sa pagsama niyo sa akin sa aking vlog. Thank you, thank you. Lalo na sa Team Love. Salamat guys. Love you all guys. Bye-bye.